Vlog, magandang buhay guys. Nandito kami guys ngayon guys sa Nesto Hypermarket kasi uh, may binili lang po kami kasi sinamahan ko po si Francis kasi uh, bibili siya guys ng kanyang para pam pabagahe, no, ng mga mga materials. So yan, kasama ko guys. Librehin kami ni Francis ng ng broasted. Bibili siya ng broasted mga langga. Yan po. Oh, mapi polos. Mapi, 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 mapi. Polos mapi, polos mapi. May mga bata guys na naghingi ng ano, oh, ng naghingi sila guys ng ano, ng limos, nang naglilimos. Ano ba yan? Ano bang ibigay ko? Wala naman akong pambigay sa kanila.
Sabihin mong mapi, sabihin mong P.
Ito guys, ang daming mga Oo nga. <laughs> Sabi ko mapi polos, sabi ko mapi polos. Sabi niya, fi, fi. Yan guys, sila ni Francis, oh. Yan si Francis. Si Francis guys ang bibili ng broasted, no? Diyan, oh, diyan kami bibili ng broasted sa, yan.
Ano pang parang ko kasi?
Fresh Day. Iwan ko anong pangalan yan. Halika na, halina kayo. Ba't maghi maghihingi sa atin ng ano? Wala nga tayong kapira-pira, guys. Maghihingi, guys, manglilimos sa amin. Ano naman ibigay ko? Tapos sabi ko wala. Sabi niya, fee, fee, fee. Ang ibig sabihin, guys, sabi niya mayroon, mayroon, mayroon. Nagsabi na nga ako ng wala. Tapos sabihin pa na, fee, fee, fee. Uh, you working here? Pwede rin. Mag-cross tayo da guys sa daan. Dito guys ang broasted. Yan ang broasted po guys sa Yom Altaj, Altasaj, no? Dito kami bibili ng broasted. Hindi kasi pwedeng kumain mga langga kasi ano yung bawal guys kasi hindi pa tig, hindi pa pagkain na oras, no? Mamaya pa yung sa gabi. Ah.
Ano ba? Ikaw na lang daw.
Oh, take out, sabihin mo take out uh, limang
Take out uh, roasted.
Spicy or normal?
only one original, four spicy.
One harara. One harara or uh, normal.
One normal. Dalala, one normal, four harara. Isa iyo.
Ay, wala hindi nga sila ano.
Ah, sige, one one spicy, four ano.
Spicy sa'yo? Eh, spicy.
Eh, oh, oh.
Two spicy.
Two spicy, three normal.
Take out. Take out, ha? Aywa. Alatol.
Dito kami guys, dito kami guys namimili ng ano, ng dito kami namimili guys ng broasted, no, kasi masarap ang kanilang broasted dito mga langga. Yan, no. No, no, no.
Ninety riyal.
Yan guys, ang bumili sa amin, nagtaya sa amin, no? Si Francis. So mga Bangladesh dito guys ang mga nagtrabaho. Bangladesh eh. Yan oh, Bangladesh. So, yan po si Francis ang nagbayad kasi siya po ang taya. Kasi wala kami mga pera. Nilibre lang kami po ni Francis.
Siya ang boss.
Siya ang boss. Kami lang po ang ano, bodyguard.
Tatlong bodyguard. Isang boss.
<laughs> Yan, bodyguard ni Francis.
Bodyguard.
Sir Teddy, ito si Leo, bodyguard ni Francis at saka ako bodyguard.
Baka madukutan tong amo namin.
So si Francis, si Francis ang ano, ang ang bumibili guys.
<laughs>
So, uy, may mga shawarma din dyan guys. So alam nyo dyan, may shawarma. Yan, shawarma. May shawarma din doon guys, no? Masarap ang shawarma nila. Ewan ko magkano ang shawarma. Yan oh, yung manakatuhog doon. Yan oh. At saka medyo maano ngayon. Yan guys, oh, shawarma. Shawarma. So alam nyo guys, nagpalagay ako ng screen protector sa aking mobile. Alam mo magkano ang presyo? Napakamahal. Mahigit six hundred sa peso. Screen cast, screen protector lang. Sabi ko, ang mahal naman yan. Sabi niya sa uh,
seven hundred fifty lang.
sabi niya Sadiq.
No? seven hundred fifty.
Oh, sabi, sabi niya, oh, seven hundred fifty ang fifty real. Imagine guys, screen protector lang sa aking mobile na Honor X B nineteen, X B nine, nine X B. Tapos sabi niya, iba kasi daw, iba daw kasi ang corner nito aking mobile, kaya nga yun daw ang presyo. Sabi ko, sabi niya kahit ipakita ko pa sa iyo ang presyo dito sa laptop, pinakita niya sa akin guys, yun talaga. Hindi talaga pwedeng mapatawaran, matawaran. So,
Budget food.
ha?
You buy some uh, little uh, drinks. Uh,
No. <laughs> He already buy in the Nesto. He already buy in Nesto. So, sabi niya guys, mag, may benta daw sila ng mga grapes, magbili daw yung kasama namin. So sabi ko naman, bumili na kami sa Nesto, bumili na yung kasama ko sa Nesto. So yan guys, ang shawarma nila guys, oh. Shout out. Yan guys, ang shawarma, no? Yan ang shawarma. Diba? Manok yan siya guys. So alam nyo guys, magkano ang mga presyo ng ng broasted? Yan, eighteen real. May sixteen na uh, chicken mos, mosan, mosaha plate and uh, chicken broasted two pieces, ten real. Ang mahal naman. So dito kami guys, ano, ito kami. So yan lang siguro guys, no? Uh, magandang buhay. Upo muna ako dito banda. Hoy, upo muna tayo saglit.
Upo muna kami dito guys habang naghihintay kami sa aming habang naghihintay kami sa aming in-order. Yan po. At saka nito guys, katabi lang po nito ang pizza pala ito mga langga. Ito pizza, pasta. Pizza and pasta. Yan o. Super, super delicious pizza and pasta. Yan, mga doon dito sa kabila is uh, roasted chicken. Ito naman is pasta, no? Pero pareho lang din sila guys. Fresh day. Fresh day, no? So yan lang guro guys. Magandang buhay. Salamat for watching. Bye-bye. Follow for more. Subscribe for more. Bye-bye. Pauwi.
Bibili sa tindahan.
Hello guys, pauwi na pala kami sa tindahan. Kasama ko rin sila ni T D, oh. Yeah.
Isang ano ko, nagkaano eh.
Kasi nag-ano lang kami ng take out na broasted, no?
Yung parang dami nanunusok sa likod ko.
Na libre ni Francis.
Oo, yung para bang, para bang akong papawisan na.
Kasi si Fra kasi nang libre si Francis ngayon ng broasted sa amin.
Ah. Kano yung ano mo, mabalat na.
Kaya nga, salamat sa kanya.
Oo.
Kasi malapit na siyang uwi guys. Maunahan na kami niya kasi um, on the process na po ang kanyang exit visa.
Ah, tama-tama, Brad.
So hopefully, next April or May,
Makakuha ka pa kay Lando ngayong April. Oo.
Kumagalaw.
magiging okay na guys ang aming mga papers para magkaroon na din po kami ng ano.
Oh, matapos tong, matapos tong Ramadan, di.
Sana lang ang pera namin na hinihintay na dumating na guys.
One pa eh. One six pa eh. One, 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 six.
Talaga yung importante talaga sa amin yun.
Hindi, mautay-utay rin nila.
Ang pera namin.
Oh, kaya-kaya natin yan.
So yan lang siguro. Pauwi na kami ng Bilya.
Ah, tindi oh. Diretso pa rin oh, kahit tarpaula na, no?
Maulan or, or uh, masandstorm na hapon. Parang uulan siya mamaya-maya na sigurong gabi. So bye bye and follow for more and subscribe for more.
Siya, siya, siya po. Wala tayong ano, wala, wala, wala tayong ulam, wala, wala tayong ulam.
Thank you. Bye bye.
No, ngayon, no.